Ooh, sarap. What a nice day, mga ka-all goods. Gabi na nga ako nakalabas. Panibagong araw, panibagong food trip na naman. Kumusta kayo? Sana all goods lang kayong lahat. By the way, mga ka-all goods, nandito nga pala ako sa EDSA Aurora dito sa amin. Walking-walking lang papunta sa spot na pufood tripan ko. Isa nga pala sila sa legendary na convenience store. Matik kapag wala sa 7-Eleven at kung gusto natin maiba naman, eh dito tayo tumatakbo. Kaya tara, samahan nyo ako sa video na to. Magpo-food trip tayo. Let's go! Nagpalit nga pala sila ng pangalan ng store nila pero hanggang ngayon ay masasarap pa rin yung mga food trip nila. 24 hours nga rin pala silang bukas kaya kahit madaling araw ka magutom, eh open sila. Sakto naman, yahoo! May malapit sa amin na store nila kaya dito na lang ako pumunta. Sigurado ko alam na alam nyo to. At dito ang tagpuan nyo ng ex nyo. At dito kayo kumakain nung hindi ka pa niya iniiwan. Ouch! <laughs> Uy, nakarelate si kuya oh. Kahit ganun pa man, si sir at si ma'am ang nagpapatunay na may forever sa Uncle John's. Barbero ka kuya, dahil mong alam, inggit ka lang. <laughs> Tingnan nyo naman guys, malaki yung dining area nila na magiging komportable ang pagkain nyo. Nakakatawa lang makita na habang tumatagal ay mas parami lang parami yung mga menu nila. Mas pinapalevel up pa nila yung mga combo meal nila. Hindi pinapamahal pero mas pinapasarap pa. Aminin nyo man o hindi, isa nga rin silang nagsagip ng gutom natin ng mga panahon nag-aaral tayo at nagtatrabaho. Tulad kung saktuhan lang, eh sobrang laking tulong sa akin ng mga budget meal nila. Lalo na sa mga masisipag nating mga rider at sa mga estudyante at sa mga nagtatrabaho na saktuhan lang at nagtitipid. Ay, naka-order na nga ako at ang bango ng amoy, nakakapaglaway na. Okay guys, ito na yung order natin sa Uncle John's na best combo nila na merong kasamang isang chicken na malaki. Tapos anim na Shanghai. Tapos may rice na rin siya. Bali 120 to. Ito yung best combo meal nila. At sa mga hindi po nakakalam, yung Uncle John's eh dati siyang mini stop. Kaya solid din yung mga pagkain dito. Try na natin. Yan guys, may kasama na rin siyang gravy. Tapos chili sauce. Yan. Sweet chili. 120. Para sa ganito karami, eh hindi na masama. Kasi pag bumili ka sa labas na ito, chicken lang tsaka ito, 120 na. Tsaka alam naman natin, hindi rin to papahuli ang Uncle John's. Isa rin to sa masarap. At maging sa mga estudyante eh, hanggang ngayon eh patok pa rin naman sila. Yan, lagyan natin yung chicken. Ayan oh. Woo, sarap.
Ang dami nila magbigay ng gravy dito, guys. Tikman natin. Tikman muna natin tong Shanghai nila. Solid yung Shanghai nila, oh. Malasa, malaman. Lasang mamahalin. Halatang hindi tinipid. Ayun, oh, dahil sahog sa loob. Malaki din yung chicken nila, eh, oh. Tingnan nyo, oh. Tikman natin. Grabe, sobrang crispy. Sarap. Tsaka umuusok-usok pa, ayun, oh, bagong luto pa. Solid. Dati yung nagtatrabaho ko, kung hindi 7-Eleven, Ministop ang takbuhan ko talaga. Pag gutom ako at gusto kong padaliin yung merienda ko tsaka yung break time ko. Kasi dito, masasarap yung mga pagkain nila eh. Solid din. Kung mahilig kayo sa Shanghai, itry nyo na dito. Solid. At yung chicken nila, parang hindi nahuli sa mga Jollibee, McDo. Yung lasa niya, panalo din, promise. Ayun oh, solid oh. Laki oh. Bali yung chicken nila guys, dalawang klase. Merong maanghang, merong hindi naman. Pero dahil mahilig nga ako sa maanghang, ito pinili ko. Ayun oh, tingnan mo yung chicken nila, malaman. Tsaka sobrang crispy na. Tikman natin yung hot sauce nila. Ito chili sauce nila. Tikman natin. Konti.
Sa ano to pala, sa Shanghai na sauce. Lalo mas masarap pag nilagay natin yung chili sauce nila. Sulit na yung 120 dito sa ganito karami. 6 na Shanghai tsaka isang malaking chicken, tapos may rice. Hindi na masama para sa presyo niya. Sarap ng Shanghai. Sarap. Nakakabusog na rin eh. Nabusog na ako eh. Solid. Yun guys, kung gusto nyo matikman yung fried chicken ng Uncle John's, yung mga combo meal nila, itry nyo na. Ang maganda dito eh kung gusto, kapag nagutom kayo at gusto nyo matikman yung ano nila, eh marami namang pwesto ngayon yung Uncle John's. Dito Cubao branch to eh.
Philippine Star mo, meron no?
Ayan o. Up.
Sobrang goods, quality. Grabe, solid. Napalaban ako dun. Solve. Solve na naman. Craving satisfy. So ayun guys, kung nagustuhan nyo naman itong video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog.